ang daming bunga ng mangga, guys. Oh. Princess, ayos. Ayan po si Bornok, taga sungkit guys. Ayan po, daming mangga, guys. Mga tay mangga, guys. Thank you for watching. And shout out, shout out sa dyan sa nunood, guys. Akyat sa mangga, guys. Ayan, guys, oh. Ayan. Sure. Tignan natin doon sa dugo. Ayan, guys. Sunod araw, hinog na yan, princess, no? Si Bornog taga-songkit, guys. Isa si princess. Kawit kaway sa mama mo. Kasama ko si princess. Ito ang nakuha namin, no? Ayan na po, may naipon na kami yung manga, guys. Ayan po si Bornog taga-songkit, taga-songkit, guys. Mamulot ako ng mangga.